Alamin ko anong nandoon. Panoorin natin to.
Hello, Yumsters! Nandito tayo ngayon sa Sandoval's Chocolate Store or Tablea sa ibang tawag, no? At alam niyo naman, pag tablea ang usapan, tablahan talaga tayo dahil napakasarap talaga, favorite talaga ng mga Pinoy ang chocolate dahil nakaka-relieve ng stress at nakakapag-release ng happy hormones. Kaya naman, alamin natin paano ginagawa yung tablea na yan. Ano po yung makinang hawak ninyo?
Ito ay silutuan ng kakao. Iikot yan papaganyan para maluto siya.
So, ayan na siya kapag naluto.
Yan na yan.
Ito, tapos dudurugin ko lang na, ay, ang galing!
Opo. Opo, yan.
Ano yan, nilalagyan ba ng tubig yan? Ba't malapot?
Wala, puro yan, puro.
So, mahirap ba yan? Manual ba yan? Ginigiling o machine?
Hindi, yung machine.
Ay! Ang taray.
Katap.
Tapos, kuya,
Ang sunod yan, hindi, yun ang nagiling na yun.
dito. Okay, dito naman ako sa stasyon na to.
Ilalako na yan.
Okay, so Ate Nori, ito na yung giniling na cocoa.
Kakao.
Lalagyan na siya ng brown sugar.
Sugar. Opo, ito po.
Parang ang smooth-smooth, parang ulap. Ang galing, oh. Oh. Oh, di ba rhyming? Ang galing ko talaga. Ito talaga ang sikreto ng masarap na tablea. Ang mainam na pagbabayo.
Correct.
No, mahuhulog ako nito, ah.
Good. Good.
Ito po ang napakasarap na pagsilip sa paggawa ng tablea. Kaya naman, Master, gawin na yang tsokolate.